Yo, what's up mga repa? Tayo ay muling nagbabalik para sa isa na namang motorcycle review. Ikaw ba repa ay mahilig sa trailing? Isang klase ng rider na talaga namang gustong-gusto ang pagmumotor sa mga bulubunduking mga lugar na may kasama pang river crossing? O kaya naman ay isang baguhan na rider na gustong pasukin ang mundo ng trailing at ma-feel ang nature? Sakto repa, dahil sa video na ito ay tutulungan kitang mabigyan ng mga idea tungkol sa mga ilang brand ng trail bike na pwede mong mabili dito sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five na nagkakahalaga ng wala pang three hundred thousand pesos hanggang sa pinakamura na halos kapresyo lang ng isang pinakamurang scooter na available dito sa bansa. Kaya naman, tara repa at ilarga natin to. Honda C R F three hundred L. Ang trail bike na ito ay nagkakahalaga ng two hundred sixty-nine thousand nine hundred pesos sa mga dealership. Ito ay nilagyan ng bagong L E D headlight at winker na mas pinaangas pa dahil sa hexagon na hugis nito na nagbibigay ng mas magandang off-road style at itsura. Ang Honda C R F three hundred L ay pinapagana ng isang two hundred eighty-six c c displacement, four-stroke, liquid-cooled D O H C engine na sinamahan na rin ng assist slipper clutch para maiwasan ang paglock ng gulong habang nagpapalit ng kambyo. Ito ay naka-fuel injected na rin mga repa para naman sa mas magandang pagkonsumo ng gasolina. Sinamahan din ito ng napakalinaw na digital dashboard with gear indicator para naman confident ka sa pagkontrol habang nagmamaneho. Meron itong kulay ginto na telescopic inverted fork na shock absorber sa harapan at ProLink naman sa likuran na nagbibigay sa iyo ng excellent balance at pinaganda pa ng isang aluminum swing arm. Parehas na rin naka-hydraulic disc brake ang mga preno nito repa. Pinaangas din ang rear end nito dahil sa compact exhaust pipe at sleek design na tail lights. Yamaha W R one five five. Ang Yamaha W R one five five ay mayroong one hundred fifty-five c c, single cylinder, four-stroke, four-valve, liquid-cooled S O H C engine. Ang magaan na six-speed manual transmission na ito ay fuel-injected mga repa at sinamahan pa ng V V A technology para sa mas malakas na engine performance at magandang kontrol pagdating sa kahit na anong klaseng kondisyon ng kalsada. Ang semi-double cradle frame nito ay nagbibigay ng napakagandang balanse at stable na handling habang ikaw ay nasa kalagitnaan ng trailing o open road. Meron itong updated na graphic design na talaga namang bumagay sa motor na ito para sa isang ultimate off-road impression.
Ang harapang suspension nito ay isang forty-one millimeter na telescopic fork na may coil spring at damper system. Ito naman ay may link type monocross suspension sa likod na nagbibigay sa iyo ng mas malambot na spring at napakagandang damping performance. Ang gas charge absorber nito ay mabibigyan ka ng consistency kahit pa sa mga matagalang trailing sa mga rough roads. Meron din itong disc brake sa harap at likod para mabigyan ka ng magandang kapit ng preno. Ano pang hinihintay mo, Repa? Sugod na sa mga dealership dahil mapapasa iyo ang Yamaha W R one five five sa halagang one hundred eighty thousand pesos. Honda C R F one fifty L. Ang Honda C R F one fifty L ay ang bunsong kapatid ng C R F three hundred L na natapik natin kanina mga repa. Pero kahit ito ang bunso ay hindi natin pwedeng maliitin dahil meron na ito ngayong mas agresibong looks na inihawig sa isang C R F two hundred fifty R design at maraming pagpipilian na kulay kagaya ng extreme red, black at rose white. Sinamahan pa ng isang powerful na one hundred forty-nine c c, four-stroke, two-valve, S O H C, air-cooled at fuel-injected na makina. Mga advanced features tulad ng digital instrument panel at Showa brand na inverted fork sa front suspension at ProLink rear suspension. Mas mababa rin ang seat height nito na eight hundred sixty-three millimeter na perpekto para sa Filipino market. Ang motor na ito ay mabibigyan ka ng napakagandang fuel efficiency na forty-five point five kilometers per liter. Kaya naman sigurado kang sulit na sulit ang bawat patak ng gasolina mo dito, Repa. Ang C R F one fifty L ay nagkakahalaga sa merkado sa presyo na one hundred forty-seven thousand nine hundred pesos. Yamaha X T Z one two five. Repa, mag-explore ka na kahit sa anumang klase ng terrain at mag-enjoy sa napakahusay na traction, handling, agility at lakas ng X T Z one two five. Ang motor na ito ay na-launch noong July two thousand fourteen. Ang X T Z one two five ay isang dirt bike na sadyang nilikha para sa off-road adventure. Sadya namang mabibili mo ito sa napakamurang halaga na umaabot lamang sa eighty-four thousand nine hundred pesos. Pwede kang mamili sa dalawang kulay na available para sa motor na ito, ang blue or white. Kahit na entry-level dirt bike lang ito, Repa, ang Yamaha X T Z one two five ay may mga standard features na sakto lang sa panlasa mo, kagaya ng halogen na headlamp at tail lamp, analog gauges, may cargo carrier at makapal na cushion sa upuan para sa mas komportableng biyahe. Ang X T Z one two five ay mayroong makina na one twenty-four c c, air-cooled, four-stroke, two-valve, S O H C at five-speed manual transmission. Ito ay gumagamit ng carburetor bilang fuel supply system. Meron na rin itong pass switch para sa dagdag safety and security features sa motor na ito, Repa.
Skygo Stallion one fifty. Ang Skygo Stallion ay nagkakahalaga lamang ng seventy thousand pesos mga repa at available lang ito sa isang variant dito sa Pilipinas. Ang motor na ito ay merong one hundred fifty c c engine displacement, air-cooled, four-stroke, single-cylinder at five-speed manual gearbox at may bigat lamang na one hundred twenty kilograms. At parehas na rin naka-disc brake ang front at rear wheels nito mga repa, kaya saan ka pa? May mga positive reviews din ito pagdating sa features kagaya ng matipid sa gas consumption, komportableng gamitin at magandang engine performance. Mapapahanga ka rin sa full digital instrument panel nito repa, kasama ang odometer, speedometer, tachometer at fuel gauge. At hindi lang yan repa dahil meron na rin itong pass switch at engine check warning. Kaya naman wala ka ng lugi dito repa pagdating sa presyo at safety features nito. Kaya kung ikaw repa ay hindi maselan sa brand ng motorsiklo at gusto lang ma-explore ang mundo ng trail ride, pwede mong ikonsidera ang motor na ito. Bago natin ipagpatuloy ang ating topic ngayon repa, ay gusto muna kitang pasalamatan kung ikaw man ay nakaabot sa puntong ito ng ating video. Kung nagugustuhan mo naman ang ating mga topic, ay paki-like and share na rin ng ating mga videos. At kung ikaw naman ay bago dito sa ating channel at mahilig sa mga motorsiklo o sasakyan, ay welcome na welcome kang pindutin yung subscribe button at notification bell para naman updated ka pag meron tayong mga bagong upload. Alright. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik at suporta, Repa. Ngayon, nandito na tayo sa panghuling trail bike nating pag-uusapan, Repa. Motorstar M S X two hundred two. Ang Motorstar M S X two hundred two ay isang klase ng motorsiklo na kayang harapin ang lahat ng klase ng terrain dito sa Pilipinas. Sa presyong nagkakahalaga lamang ng sixty-nine thousand pesos, ang motor na ito ay may ready-to-ride profile at magandang makina na magbibigay sa mga riders nito ng kumpiyansa pagdating sa mga on and off road. Ang bandang harapan nito ay makikitaan ng mudguard, halogen headlamp, indicator light at mga fairings. Sa bandang likod naman ay may inilagay din na grab rails. Medyo may katangkaran ang motor na ito repa dahil sa kanyang twenty-one inches front at eighteen inches rear wheels at may two hundred sixty millimeter ground clearance. Ang iba pang mga magagandang features ito ay ang inverted front fork suspension at adjustable rear monoshock absorbers. Nilagyan na rin ito ng disc brake sa harap at sa likuran. Ang nagbibigay ng lakas sa isang M S X two hundred two ay ang one hundred ninety-five c c single cylinder four-stroke O H C air-cooled engine na kayang sumipa ng fifteen horsepower at sixteen newton meter na torque na sinamahan ng five-speed manual gearbox. Ito ay gumagamit ng karburador bilang fuel supply system.
Ayan na nga repa ang ating topic sa araw na ito. Kung ikaw man ay isang baguhan na gustong pumasok sa mundo ng trail rides at off-roading ay pwedeng pwede mong ikonsidera ang mga motorsiklo na ating nabanggit sa video na ito repa. At sana ay nabigyan kita ng konting impormasyon at idea tungkol sa mga trail bike na pwede mong mabili sa lokal na merkado. Salamat repa at kita-kits sa susunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!